Ano ba yung motivation? Ang motivation is what keeps you going even if you do not get the result of what you want. Kanina, meron po akong tinatanong, no? Sabi ng estudyante sa akin, "Bagsak po ako sa math eh. Ano pong maipapayo niyo sa akin?" Jesus, period. True or false po eh. Simple lang naman eh. Look, ba't ba nahirapan ang loob mo kung babagsak ka sa math? Mamamatay ka ba bukas? Hindi naman. Di mag-aral uli mabuti. Eh, nakakahiya po. Ah, yan, pride. Ano sabi ni God sa word niya? Be humble in all occasions. Oh, be humble. Di mag-aral uli mabuti. Wala namang algebra exam papuntang langit. Libre yung langit eh. So anong sagot? Jesus, period. Bakit? Mag-aral lang mabuti. Ulitin ang exam hanggang maipasa mo. Di nakakahiya po eh. Huwag ka nang mahiya, mahal ka ng Diyos. Jesus, period. Hindi po ba napakadali ng buhay kung ang lahat ng sagot natin sa tanong natin sa sarili natin ay Jesus, period?